Ang nangyari po, yun nga, meron na silang alitan laban sa ibang Thai na transgenders. Last week pa yan.
Mm.
Tapos nung Monday, naging brawl. Naging brawl na yan. Ngayon, ang nakikita nyo ngayon, may nakikita ko mga imahe niya, mga images, no? Eh, hindi yun yung brawl na tinutukoy natin. Talagang inaway ng ating mga kababayan yung Thailander. Dahil doon, naging viral sa Thai social media at sinabi, nanawagan sila sa ibang Thai transgenders, or lady boys, or whatever they call them, no? Na bumawi tayo, atakihin naman natin yung mga Filipino kasi maraming Filipino trans women doon. So yun, nagsipasukan na yung mga Thai transgender. So, anong nangyari, yung dalawang Filipino, kinasuhan ng assault, pero hanggang ngayon, sinasabi nila, hindi sila nag-umpisa.
Last question.
Sila yung maaaring nanakit, pero hindi sila nagpo-provoke daw. Yung Thailanders ang nagpo-provoke. Hindi natin masabi yun kasi hindi na inimbestigahan ng police kasi tinanggap na lang nila na tanggap nila na they are guilty of assault para lang makauwi na.